Pangunahing ipinatutupad ng Rizal Provincial Police Office ay ang 5 minutes response, pagpapalakas ng police visibility at Rescue 911. Alinsunod na rin sa direktiba ni PNP Chief General Nicolas Torre na paglaban sa kriminalidad. Ayon kay PNP Rizal Provincial Director Feloteo Gonzalgo, naglagay sila ng mga police visibility point sa mga estratehikong lugar para sa mabilis na pagresponde. Inihalimbawa pa nito ang lungsod ng Antipolo na nilagyan nila ng 32 fixed visibility point. Ongoing pa rin umano ang pag-identify sa mga visibility area sa iba't ibang bayan sa lalawigan ng Rizal. Ang basis ng pagpili sa visibility point ay nakadepende sa kalalagayan kung ito ba ay crime prone, populated area at iba pa para makover ang 5 minutes response. Sa isinagawang demonstration hinggil sa 5 minutes response sa bayan ng Tanay, umabot lamang umano ng 2.5 minuto ang pagresponde ng mga operatiba ng Tanay PNP.
About 9:11 a.m. of August 17, 2025, duty patrollers from 910 Echo composed of PSSGJ Anthony Endozo and Pat Manuel Dilla on board motorcycle, responded to a 911 national call, 3 vehicular accident transpired along Marilaque Highway, Signal Tower BRGY, Sampaloc, Tanay, Rizal with a response time of 1 minute.
Sa crime solution, sinabi ni Gonzalgo na dating nakatalaga sa intelligence group ng Campo Crame na dapat ay hindi nagkakalayo ang crime rate sa crime solution efficiency. Pero aminado ito na kahit mahigpit ang prevention, subalit may nangyayari pa rin na krimen.
Ang trabaho ng mga pulis to prevent and control crime as much as possible. Huwag mangyari ang crime. Pero nangyayari pa rin. So, pumapasok na rin yung mga investigador, kailangan magkaroon ng resolution. Mahuli ang mga perpetrators.
Sa deployment naman ng personnel, dahil limitado lamang ang bilang ng personnel, maging ang mga nasa administrative office ay pinalalabas na rin upang siyang magsagawa ng monitoring at police visibility sa mga paaralan. Buo rin umano ang suporta ng mga lokal na opisyal sa Rizal. Sa katunayan, ilang munisipyo tulad ng Tanay at Taytay ang nag-donate sa PNP ng motorsiklo para magamit sa pagpapatrolya. Pagdating sa insurgency, noong nakaraang linggo umano ay may 50 dating taga-suporta ng kaliwang grupo ang nagbalik loob sa pamahalaan at nag-avail ng programang e-click ng NTF-ELCAC. Bagamat matagal na umanong idineklara ang lalawigan bilang insurgency free, Subalit patuloy pa rin ang ginagawang paghikayat sa mga dating rebelde at dating taga-suporta na magbalik loob sa pamahalaan. Samantala, sa ginanap na flag raising ceremony noong nakaraang Lunes, Agosto 18, 2025, naging panauhing pandangal ng Rizal PNP si Rizal 2nd District Representative Emigdio Tanjuatco III. At dito, nangako ang kongresista na tutulong legislatively at tutulong din na matupad ang kahilingan ng Provincial Director Gonzalgo na maragdagan ang bilang ng kapulisan sa buong lalawigan ng Rizal. Felix Tambongko, The Observer News. DWRV News FM. Ikaw ang una.